Magkano ang rate ng taxi kapag nasa probinsya ka dito sa Japan? Tara, alamin natin. Hi mga kambal, Reggie Des, determinado sa trabaho at sa pamilya. Almost 2 years na akong intern dito sa Japan. Pero never pa akong nakasakay ng taxi, kaya alamin natin kung magkano yung rate niya. Pupunta nga pala ako ng Okayama ngayon. Sobrang late na nga akong nagising, kaya na-late na rin ako. Kaya di na ako nakabili ng ticket, dito na lang sa station.
So, dahil nakalimutan kong ay hindi ako nakabili ng ticket, dito na ako bibili.
So kapag hindi ka nakabili ng ticket, pagdating mo ng station, lumapit ka lang dyan sa window, sabihin mo, bibili ka ng ticket. At dito naman, bibili tayo ng ticket papuntang Kurashiki. Nung first time kong sumakay ng train, grabe, ang tagal kong nakabili ng ticket kasi hindi ko alam kung magkano yung price papunta doon. Pag nakabili ka na ng ticket, andito lalabas lang siya kaagad, pati yung sukli. Pagkabili ko nga ng ticket ay pumunta na ako agad sa station kasi malapit na rin paalis yung train na dapat kong sakyan. Dalawang station nga lang at makarating na ako sa pupuntahan ko. Kaso nga lang, mahaba yung biyahe, mga 45 minutes. By the way, kapag parati kang nagta-travel, pwede kang bumili ng IC card. Magagamit mo yun kahit saan, sa bullet train, sa local train, at saka taxi, pati bus. Bibili nga sana ako kaso close pa. And finally, nakababa na tayo dito sa Kojima Station. Kasama ko nga pala ngayon si Kuya Wilson, siya yung nagturo sa akin kung paano makasamba. At dito na nga kami sasakay ng taxi.
すいません。弥生の駅近くに、弥生。
弥生です。
わかりますかね。
あ、わかります。ところです。あります。
はい、お願いします。
よろしくお願いします。
Ah, 5,400 na kaagad ah. Hindi talaga kami dapat magta-taxi, magbabas lang kami. Kaso nga lang, na-late kami, kaya kailangan naming magbayad ng mahal.
Okay, late man. Lesson learned.
Ang sinasakyan lang talaga namin ay bus dapat. Kaso nga lang, na-late kami, kaya kailangan naming mag-taxi. Pagkaakyat nga namin ay 700 yen na kaagad yung minimum and that's gonna be for the first 2 kilometers. Tapos magdagdag ng 100 yen kada kilometro. Yung 100 yen pala is equivalent to 37 pesos yun sa ngayon na palitan. And take note, nasa probinsya tayo, nasa Kurashiki, so yung prefecture namin is Okayama. So how much more sa Tokyo? Siguro 800 yen pataas pa yung kuan, minimum rate. Bakit nga ba kami na late? Lutang na lutang pa kasi ako kanina. Kasi nga, late na akong nagising at hindi ako nakabili ng ticket dun sa unang train. Tapos, nung paglipat ko ng isa pang train, akala ko Kojima Station na yon pero sa Kaede pa lang pala at bumaba na ako, hindi ko na nahabol yung train na yon. Nagmamadali na nga akong pababa at saka nakita ko si kuya na Nagmamadali din siyang paakyat. Sabi ko, "Brother." Sabi niya, "Uy, ba't dito ka bumaba?" Sabi ko, "Eh, sa Kaede pa lang pala to." Kaya ayun, pareho kaming late. So nag-antay kami ng next na train. Doon sa next train, syempre pagbaba namin doon sa mismong station na dapat naming babaan, ay late na kami. Dapat magantay pa kami ng bus doon ng mga 45 minutes yung bus papunta dito sa Kurashiki kung saan yung sambahan namin. At 600 yen lang yung pamasahe. Kaya lang, malilate na talaga kami kapag antayin pa namin yung bus. Kaya ayun, nakabayad kami ng 5,800 yen. Paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Sa susunod ulit. Bye!